Kakaibang drama sa gitna ng mga diplomatic na pag-uusap. Ipinahayag ng ambasador ng Israel na si Tzipi Hotovely ang kanyang saloobin tungkol sa mga plano ng paglilipat ng kanilang settlement sa West Bank. Aniya, 'Di ba't hindi ko sasabihin sa British kung saan sila dapat magtayo sa London? Wow, talagang makabayan! Sa kalagitnaan ng kanyang mga pahayag, inilarawan niya ang E one bilang bahagi ng mas malaking Jerusalem na tilang sinasabi niyang, "Tara, dalhin niyo na ang mga upuan, bahagi kayo ng aming party." Ang Foreign Secretary ng U K na si David Lammy ay hindi natuwa at sinabi na ang pag-apruba ng proyekto ay tilang naglalagay ng malaking gash sa mga pangarap ng isang two-state solution. Para bang sinasabi niya, e paano na ang kapayapaan? Sa isang bahagi, magkakaroon ng bagong residential area, sa kabilang dako, mga Palestino na nag-aabang sa pag-asa. Serious talk, ang settlement construction sa West Bank ay labag sa international law. Pero tila sa mga Israeli officials, ang batas ay parang invitation, pwedeng tanggihan. Ngunit, panibagong chapter sa kasaysayan ang maaaring mangyari. Si Prime Minister Netanyahu parang nagsabing, "Bakit ang layo ng isang Palestinian state sa akin? Ayoko ng ganitong kibit-balikat na usapan." Marami ang nag-aalala na baka ang E one ay magpapatungtong sa mga pangarap ng kapayapaan at ang ibang mga leader ay nagbabala laban dito. Pero para sa ibang tao, mukhang ito na ang magiging pinakamalaking soap opera sa gitna ng Gitnang Silangan. Makikita ba natin ang susunod na season? Huwag magpahuli, mga kaibigan!